Hello mga ka-idol, nandito tayo ngayon sa Eco Park. Ay may swimming pool na po na nasa likuran, no? Yan. Yan. Nandito po tayo ngayon sa ito yan, ano po. Nangungulit na. Kumay na anak, mga na.
Tapon talaga sa akin yan, Han.
Hello mga ka-idol, oh, yan si Lexus mga ka-idol, oh.
Eh!
Yan. Yan. Yan, oh, dito po kami sa mga Eco Park po.
Malaking puno dyan.
Yan. Dito na po ito, ikot po ang camera. Yan, yan, yan. Wala pong
Kay Lexus pati yan eh.
Ito, yan. Yan, tayo sa likuran. Yan, sa
Lakasan mo rin boses mo, Noy, pag nagba-vlog ka.
Hello mga ka-idol, ay, nandito kami sa Eco Park ngayon.
Parang ano, parang ito kasi ba? Mga ka-idol.
Walang ano eh.
Dito kami.
Walang swimming.
Bulong-bulong lang eh. Itong anak ko, ka-idol.
Malas yung ano, ano ba yan? Ito, anniversary yung dalawa na yan. Oh. Yan, dalawa. Yan, yan, yung dalawa na yan, anniversary, anniversary po niyan.
Nako, nako, nako.
Anniversary. Ano? Kaso malas, walang swimming.
Nasa dam, ginaya nila sa dam.
Walang swimming mga ka-idol.
Ano ang ginaya?
Ayan, ayan, pumunta lang po kami dito para kumain. Ayun.
Alahan, bababa ng bata! Hawakan mo, Han. Han, hawakan mo daw. Dali, hawakan mo daw siya, Han.
Ya, ale. Yan. Hello. Hello. Ayan o, sa likuran po, sa taas tubig po yan. Mga ayun pong tilapia na sa likuran kasi walang namimingwit. Yan. Yan. Ayan mga ka-idol. Yan. Ang dami po ng tao dito sa Eco Park. Ay, kaso walang swimming. Nakakalungkot. Wala eh. Ay, ito yung mga kasama ko sa swimming sana kami. Ayan. Ayan. Ayan mga ka-idol.
Lan, mapuputikan yung ano ng bata.
Ayan mga ka-idol. Okay, salamat.